Kumusta kayong lahat mga kaibigan, mga kamag-anak, lalo na sa taga-subaybay sa aking channel. Ang video natin mga kaibigan ay pamagatan kong kaalaman sa Diwata Pares Overload, Quezon City Branch. <laughs> Alam niyo na, siniswerte talaga si Diwata. Meron na siyang branch dito sa Quezon City mga kaibigan. Ay paano pumunta? Siyempre, kung kayo yayamanin, kung nakakotse kayo o nakamotor o paano, may mga ways naman yan, madali naman yan i-set up. Pero ang aking i-share sa inyo ay nag-commute lang kami mga kaibigan. <laughs> Ito na po ang eksaktong address ha. Ito hindi kayo manghinayang sa aking channel kasi kompleto dito. Makakakuha kayo ng idea, kaalaman. Ito ang eksaktong address ha. Morning Star Drive Extension. Yun yung eksaktong lokasyon ng Diwata Pares Overload, Quezon City Branch ha. Pero paano ka makarating doon? Siyempre galing kang Cubao, EDSA. Halimbawa, nasa EDSA ka, pupunta ka muna ng ano, ng S Avenue. Ha? S Avenue, madali naman na i-waze yan eh. <laughs> Kahit sa mga cellphone, di ba? Pagkatapos, pag nakarating ka na doon sa Visayas Avenue, ayon, Visayas Avenue, ha? Tandaan ninyo, hanapin mo na naman ang Fisheries Street. Pag nandun ka na sa Fisheries Street, sigurado doon mo na matatagpuan ang Morning Star Drive Extension. Nandoon mismo ang Diwata Pares Overload, Quezon City Branch. Ito, nandito kami, ayan oh. Kung ano kami dumating dito mga kaibigan, mga alas 8 ng gabi. Kaya hindi natin makikita masyado yung mga <laughs> siyempre against the light tayo ngayon. Yung mga logo ni Diwata doon sa gate, di natin makita kasi siyempre pag maliwanag hindi makuha ng ating video. Ayan ang aking may bahay oh. Ayan. Pipila nga kami dito at ibig sabihin ay nagugutom na. Ayan, mayroon din dito ng spaghetti. Pero ayan, mayroon ba yan oh, ano ba yan? Pero hindi masyado tinatangkilik. Ito talagang pares. Pares overload talaga ang pinipilahan dito mga kaibigan. Ito. Ewan ko lang kung kailan kami makaabot sa pila. <laughs> At talagang alam niyo pag siniswerte talaga si Diwata eh. Kahit saan pumunta, di ba? Pinipilahan pa rin dito sa Quezon City. Ayan. Kung ano man ang yung nasa Pasay, libre soft drinks din dito. Ganun, kung ano naman ang ano eh. Ang aking channel, hindi naman ako nag-ano kung ano dyan mga luto. Basta ang akin, makakakuha kayo ng aral. O kagaya nito, kung paano kayo pumunta rito.
Ayan, pila-pila yan mga kaibigan. Kailangan alisto dyan yung mga <laughs> taga-assess. Kasi, ayan oh, gutom na yung mga taong yan oh. <laughs> Nakatingin na sa pagkain eh. Ayan, ayan, tingnan mo yung logo na Diwata. Oh. Medyo madilim nga eh. Alam niyo, kung araw kayo mapunta dito, di mas maganda. Ha? Ang opening nga pala dito mga kaibigan, ano ha, hindi na to 24 hours ha. Mula alas 7 ng umaga hanggang alas 11 ng gabi lang kasi alam niyo ay ito po ay compound, parang compound ito eh. O ano ba ito? Subdivision? Kasi ano nga eh. Anong ito? Morning Star Drive Extension. Parang ano ito mga kaibigan, sadyain talaga. Kaya po makakakuha kayo ng idea sa akin kasi alam niyo, pumunta kami rito. Ayun, may ice cream pa dito. May pilahan din ng ice cream dyan. <laughs> Eh, nako, ay, si Diwata madiskarte talaga eh. <laughs> Kompleto, di ba? Ayan oh. Ayan, pagkatapos kumain ng pares, kung gusto mo pumila ka man dito sa ice cream. Ito mga kaibigan, medyo masikip lang itong compound na ito. Pero ayan, may gate. Hindi kagaya doon sa Pasay na open, di ba? Ang problema dito mga kaibigan, yung parking. Ayun, oh. Paunahan lang dito sa motor. Motor lang ang kasya dito eh. Sa loob. Ayan, hindi kasi ang kotse diyan papasok. Kaya maswerte kung di pa puno dito ng motor, kung nakamotor kayo. Ayan. Pero ina-advise ko sa inyo, mas maganda kung mag-commute kayo. <laughs> Ah? Ay, Cubao eh. Maliligaw pa ba kayo dyan sa Cubao? Hmm? O eh, napakadali naman na pumunta doon sa Ace Avenue. Oo. Tapos pumunta ka na doon sa Fishery Street. Ha? Tapos ayun pinaka ano talaga, Morning Star Drive Extension. Yun ang pinaka-address talaga ng Pares, Diwata Pares Overload. Ito wala, hindi pa rin nakapila pa ang aking may bahay doon. Ayan mga kaibigan, ha. Ulit-ulit, diyan sa labas, alam niyo, kung may dala-dala kayong sasakyan, mahirapan din po kayong pumarada dyan kasi mayroon dyan mga establishment. <laughs> May mga ano dyan, yan, may mga negosyo din dyan sa labas eh. Ha? Kaya na ina-advise ko po, kung kayo pupunta rito na nakakotse, medyo humanap-hanap muna kayo ng parkingan doon sa malayo-layo. Kasi wala po, hindi po pwedeng pumarada kayo dyan sa labas. Ha? Dito sa labas ng Diwata Pares Overload ha, sa Quezon City ha. Kasi medyo, ayan ha, nakikita niya. Hindi ka papayagan dyan, basta-basta ka paparada dyan, sasawayin ka dyan. <laughs> Kasi may mga ano yan eh, may mga bahay din dyan, may mga negosyo din dyan. Kaya, ayan po, ayun po ang ano dito. Ayan, ayan, papasok pa yung nakamotor. Iwan ko kung magkakasya pa yan doon. <laughs> Ayan lang ha. Kaya kung gusto ninyo, Kami nag-commute kaya maluwag lang sa amin eh. Ha? Kung galing kasi kami ng Pasay, Rotonda. Nag-MRT kami. Bumaba kami ng pinakahuling station na ito ng MRT. Trinoma. North EDSA. Yun yung pinakadulo ng MRT, mga kaibigan. Doon kami bumaba. Ayan ang aking may bahay. <laughs> Sabi niya, magmerienda muna kami dito sa labas kasi ang haba nga ng pila. <laughs> Di ba, kung mag-antay ka ba noon ng kalahating oras, eh, gutom na eh. Ayan, mayroon din ditong mga ano sa katabi. Ayan. Kung gusto naman ng ibang putahe, siyempre, may mga ihaw-ihaw. Ayan. May kompleto dito eh. Alam niyo mga kaibigan, ang aking channel, lagi ako nagbibigay sa inyo ng kaalaman. Ulit-ulit ha. Kung kayo nag-commute, North SM North EDSA, Trinoma, yun yung last station ng ano, MRT, galing Pasay Rotonda. Kaya nga, nung bumaba kami doon, nagtaxi na lang kami. <laughs> Madali na. Ay, nako, magkano lang binayaran namin? Wala pang 200 pesos. Ipa-metered nyo na lang. Ayan po ha, sana makakuha kayo ng kaalaman sa aking channel. Alam nyo naman ako ay laging nagbibigay ng kaalaman. Para makapasyal din po kayo dito sa bagong branch ni Diwata. Ha? Pares Overload ng Quezon City Branch. Ayan, nag-ano nga ako dito, eh.